Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. Stone Tall. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po.
Ayun. Pero, medyo, ano lang. Ayan, tulak mo, Tatay Albert, yan. I-push mo siya. Tapos yon, ito, yung R, patras, yung F, paabante, Tatay Albert. Oh, forward tayo. Forward. Okay?
Grabe nung kidlat.
Isigunda, Tatay Albert, kabili mo na kaliwa, pababa. Yan, kaliwa, pababa. Isinin mo yung clutch. Yun, okay, pasko na tayo doon. Sandali. Okay na tayo din eh, okay na tayo din eh. Okay, revolution mo, Tatay Albert. Pagalitin mo. Sige, sagad mo, Tatay Albert. Okay. O, sige. Ipon na. Huwag na tayo, Tatay Albert. O, sige, diretso. Pagalitin mo pa. Yan. Ganyan lang yan, Tatay Albert. Napakadali lang pagka nalalaman niyo. Kahit naman anong bagay, pagka madali lang yan. Yan, diretso lang.
Kidlat, ka-TechRam.
Oh, medyo gagawin tayo dito.
Napakatalim.
Malapit na, nangalahati lang tayo, mga ka-TechRam. Yan. Ang bilis matuto ni Tatay Albert. Yan. Yan, basta lagi mo lang tatapatan niya, Tatay Albert. Yan. Pero mabilis lang matuto si Tatay Albert.
I-congratulate mo naman. Tay, congratulations ha. Congratulations, no? Ang galing yung, ang bilis yung matuto.
Alam niya na yung
Mamaya si Tatay Albert, Tatay Freddy.
Alam niya na yung ano, yung pag-level ng takbo ng ano, yung align ng ano, pag-araro. Oo. Yung ano na lang, medyo ano ni Tatay Albert, yung ano, yung adjustment ng talim sa lupa. At saka yung revolution, gaano kalakas ang kinakailangan. Oo. At saka yung pagka kasi inila mo, pagka paabante, pabaon. Tatay Albert, ha? Alam mo naman yung pabaon, Tatay Albert. Pag bumabaon, eh, pwede siya pag lumalim ng lumalim kasi, Tatay Albert, ang pabaon, pag lumalim, nahirapan, Tatay Albert, yung makina. Medyo, minsan, hilahin mo siya para hugot. Pero para hindi mamatay yung makina, Tatay Albert. Ganun lang yon. Mararamdaman mo naman, Tatay Albert, pag bumabaon. Kasi mahirapan yung makina eh. At saka mag-practice, Tatay Albert, sa makina ng Kubota na yan. Matututo ka ng ano, matututo ka. Napakadali lang naman.
Parang nung bata ako.
Ha?
Parang nung bata ako, parang yung nakikita ko yung itsura ko nung bata ako.
Oo naman.
Pero yung iba ayaw maniwala eh, kasi siyempre sa itsura ko, ano, nalastag nga eh.
Hindi, sa init.
Sabi nga, oh,
Sa init, sa stress.
kasama na rin yung pag-aasawa, siyempre.
Hindi ka naman nalalayo kay Kuya Dave nun eh.
Oo naman.
Sa kay Kuya Kirby.
Ay, oo.
Nung kabataan ni Kuya Lito.
Eh, mukha naman akong pogi nung bata pa ako, di ba?
What? Eh, kwarto na yun na.
Ha?
Kwarto.
Oo.
Ano yan? CR?
Oo. Tay Albert, pang 5-star hotel ang CR niyo ah.
Talagang infrastructure.
Aba, pa.
Kaya, Tatay Albert, tingnan mo.
Kuya Kirby, pang 5-star yung ano niyo.
Oh. What do you say, Kuya Kirby?
I say,
Ha? Very good. This is a CR only.
yeah.
Ang ganda ng smile ni Tatay Albert sa CR ah. Tay, parang ano na, bahay na.
Tingnan mo, oh. Tingnan mo, oh. Lilima na kami rin, pero napakaluwag ng tingnan.
Oo.
Pagka maliligo, Tatay Albert, pwede tayo sabay-sabay dito, ano? Pwede tayo sabay-sabay.
Ah,
Oh. Hindi, lalaki naman tayo eh. Kuya Kirby,
Yes, maganda.
si Jan, si Ate Janet mo.
Thank you, Ate Janet. Ang ganda ng tiles. Pa?
Maganda yung design dyan.
Paganda daw yung design.
Pang bata siya, pang matanda, pang chika babes at saka pang chika boys.
Mm.
All around siya, pang ano siya.
May pattern.
Mm. No? Ikaw!
Anything you want, anything to
Ano-ano kayo sa trabaho? Hati-hati kayo sa trabaho.
Kaya mo nang magluto doon.
Paano po?
yes. Anything. If you want to hungry, if you do that to you want to watch you.
Ha?
Yeah?
Yes, yes.
Okay.
Sa bagay, nagkakaintindihan kayo.
Okay. Siyempre, si Kuya Kirby, also so much.
Mm.
You
Yes, yes.
good to have.
Yes, yes.
Yes, yes.
Mm.
Gusto ko yung yes ni Kuya Kirby.
This time, ano, looking no, not good to look to kitchen. So 100% so bad because no finish 80%. Also 20% a finished product this kitchen, but finish to 80% and until 100% very, very good. Very, very good see to kitchen, Kuya Kevin. Yes. But
Ay, magandang hapon. Chika boy, sa mga lolo, lola, tatay, nanay, tito, tita,
Pwede, ang galing. Kuya Lito, katumbas mo yung 10 tao. Thank you, Tay. Parang, ano na to, parang magdamag na yata tong...
ay, at saka hindi na tayo pwede magtuloy dun sa ating traktora kasi medyo malakip na mga kaTechRam. Medyo siguro pwede bukas, tomorrow, o after tomorrow, and after after tomorrow. Intro na magpapaalam.
Medyo magpapaalam muna po kami <laughs> dahil po umulan mga kaTechRam. Kaya magandang hapon na lang po.
At saka naibigay naman natin yung ano naman natin ngayong araw na to. Kaya may bukas pa.
Yes, sir. Bukas naman po ulit mga kaTechRam.
Kaya sana naging masaya po kayo mga kaTechRam ngayon pong kami napanood nyo. Sana po nakiliti po namin inyong mga kilikili. Bakit di pa kayo napatawa mga kaTechRam? Susunod, pakikita ko na aking puwet.